Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, twenty-three ng Agosto, ipinagdiriwang natin si Santa Rosa ng Lima. Kamusta? Si Santa Rosa ng Lima, na ipinanganak bilang Isabel Flores de Oliva noong Abril twenty, fifteen eighty-six sa Lima, Peru, ay ang unang tao na ipinanganak sa mga Amerika na naging santo sa simbahang Katoliko. Mula sa kanyang kabataan, ipinakita niya ang kanyang matinding debosyon sa Diyos at ang pagnanais na mamuhay ng isang buhay na puno ng panalangin at penitensya. Tinawag siyang Rosa dahil sa kanyang angking kagandahan, ngunit pinili niyang talikuran ang kagandahang iyon at ialay ang sarili ng lubos sa Diyos. Nais ni Rosa na maging madre, ngunit tinutulan ito ng kanyang mga magulang. Bilang resulta, gumawa siya ng pangako ng kalinisan at namuhay bilang isang reklusa sa isang maliit na selda na itinayo sa hardin ng kanyang mga magulang. Namuhay siya ng isang napaka-austerong pamumuhay. Iniaalay ang sarili sa panalangin, penitensya, at mga gawaing kawanggawa, lalo na sa mga mahihirap at may sakit. Sa edad na twenty, sumali siya sa ikatlong orden ng Santo Domingo at kinuha ang pangalang Rosa ng Santa Maria. Ang kanyang banal na pamumuhay, mga mistikong pangitain, at mga naiulat na himala ay nakatawag ng pansin at paghanga ng maraming mananampalataya. Namatay siya noong Agosto twenty-four, sixteen seventeen, sa edad na thirty-one, at siya ay naging santo noong sixteen seventy-one sa pamamagitan ni Papa Clemente X. Si Santa Rosa ng Lima ay patrona ng Peru, ng mga Amerika, ng Pilipinas, at ng mga hardinero. Narito ang isang panalangin para kay Santa Rosa ng Lima. Santa Rosa ng Lima, ikaw na pinili ang landas ng penitensya at panalangin. Tulungan mo kaming sundan ang iyong halimbawa ng payak na pamumuhay na iaalay sa Diyos. Ipagkaloob mo sa amin ang biyayang manatiling matatag sa aming pananampalataya, kahit sa harap ng mga pagsubok at kahirapan. Ipanalangin mo kami sa ating Panginoon upang kami ay lumago sa pagmamahal sa Diyos at sa paglilingkod sa kapwa. Naway ang iyong kadalisayan, pagmamalasakit at pagpapakumbaba ay magbigay inspirasyon sa amin upang mamuhay ng isang banal na buhay. Ginagaya ang iyong matinding pagnanais na magbigay kaluguran sa Diyos sa lahat ng bagay. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.